Last day nga nakapag-food taste test na nga kami ng chicken pastil kaya magluluto na nga ako ngayon ng pangtinda.
Pagkatapos
Tapos ko siyang mapakuluan, nirest ko na muna siya saka ako gumawa ng chicken at beef biryani. Kasi merong bumili sa akin ng pananghalian at dadaanan nga daw niya dito bago nga mag twelve.
kasi ang mayor ng Muntinlupa. <laughs> Sabay ka na. Mayor talaga ng Muntinlupa. Salamat din. Ingat dyan, madulas.
So yun nga, nakakatuwa nga yan si Sir since nga nung natikman nga niya yung beef biryani nga namin, palagi nga siyang bumibili.
Le.
Kasama nga niya yung asawa nga niya lagi na kumakain nga dito. Isa nga siya sa mga kaibigan nga nila Erica at Jace.
To.
Sabi nga nila sa akin, inaanak nga daw siya ni Mayor kaya nakasanayan nga nila na Mayor na ang tawag sa kanya.
Son.
Kaya pati ako ay nakikimayor na din.
Kaya.
Itong time nga na to ng tanghali, isa sa mga followers ko na taga Las Piñas. Nasa kusina nga ako nung pumasok nga siya kasi narinig ko siya, hinahanap nga niya ako.
Nyas.
Sabi nga niya, nasan daw ba yung vlogger? Isa nga siya sa matagal na ngang nagki-craving ng biryani nga namin. Kaya bumili nga siya ng chicken at beef biryani kasi tinikman nga niya.
Min.
Pagkatapos nga niya kainin yung mga biryani, nagpa-take out pa nga siya ng chicken at beef burger. Hindi nga ako masyadong nakapagkwentuhan nga sa kanya kasi ako palang mag-isa sa kusina. Hindi pa rin kasi dumarating si Geraldine at saka si Jinea.
Na.
Kasi maaga pa lang, marami na ngang umakyat para nga mag-dine in.
Kasi
Hapon na rin nga kami nagkaroon nga ng time para nga maluto yung chicken pastil. Hindi na rin namin nga naasikaso ng maaga kasi nga dahil sa mga nag-dine.
hindi
Ang kagandahan nga lang sa chicken pastil, kahit magluto na nga ng madami, hindi siya agad nasisira or napapanis kasi nga preservative siya dahil nga sa mantika niya.
in. Kapag
Kapag ganitong luto nga, lalong sumasarap yun kasi nga nabababad siya dun sa mga spices na halo nga niya. Ito ang si Mean, isang araw siya sa mga naa-addict sa chicken pastil.
ito
Kaya natuwa nga siya nung sinabi ko nga na magtitinda kami nito kasi yung anak nga niya, isa rin nga to sa mga paboritong kainin.
Kaya ito
Itong time nga na to, mabenta nga yung beef burger namin, lalo na nga yung chicken burger.
oh, sila daw yung gumawa ng mga burger.
Yung mga kapatid nga ni Erica, palagi nga silang nandito.
To.
Dito nga sila laging nagme-merienda, minsan naman dito rin sila nagdi-dinner. Yun, sinasama rin nga niya yung mga kaibigan nga niya kapag kumakain nga sila dito. Yun nga, tatlo nga magkakapatid sila Erica at panganay nga siya. Then yung mga sinundan nga niya, puro lalaki nga. May mga customer nga kami na ginagawa ngang meeting place tong shop namin at open naman kami sa ganon. Napag-usapan din namin before ni Erica na open din kami na parentahan siya ng two to three hours birthday celebration or kahit na nga anong celebration pa yan.
First
So kinagabihan nga, meron nga kabataan na umakyat nga dito at nakita na nga nila na available na nga yung chicken pastil.
so
Kasi pinatanggal ko na rin yung tape na inilagay ko.
Kasi
Si Erica nga at saka si Jason, eto na rin nga yung kinain nga nila para sa dinner nila. Then yung nag-meeting nga dito ng mga youth organization, umabot din sila ng parang mga two to three hours. Pero tuloy-tuloy naman yung orders nga ng snack nila sa amin.
Hours.
Bandang alas otso naman ng gabi, lumabas na nga sila Geraldine pati sila Jinea, pati nga yung staff ng Coffee Bee. Para nga maglinis muna ng dining area habang wala pang ang tao. Kahit sa hapon, ginagawa din nga nila yan. Kapag kalinisan time nga ng dining area, si Jinea ang diretso nga niyan sa salamin na. Kasi talagang napapakintab nga niya yung mga salamin. Hindi pa nga natatapos linisan yung mga ibaba nga ng chairs, may mga nag-akyata na rin nga dito para nga mag-dinner. Yung kapitbahay nga namin dati sa may south, napadaan nga sila dito kasi meron din silang kamiting na mga kaibigan.
Yung Bin. Gan.
Kakilala din nga sila ni Erica kasi kumukuha din nga sila ng mga product nga na ibinebenta ni Erica sa online. So yun, matagal-tagal din nga silang nag-antay kasi nga grilled chicken yung in-order nga nila.
Line.
Ang kagandahan nga nito, kahit nga matagal kang mag-antay, hindi ka maiinip. So may mga nabasa nga ako sa comment section, nagtatanong nga po kung saan nga yung place nga po namin.
Inip.
Dito lang nga po kami sa may bayanan, sa may tapat po ng Lim de Mesa.
Min.
Kahilera po namin yung uncle dyan, second floor nga po kami.
Open.
Open nga po yung store nga namin from twelve p m to twelve a m.
Pag
Friday naman at saka Saturday, nag-e-extend naman kami ng one hour. Dahil nga weekends naman, si Jinea nga iniipon nga niya yung binibigay ko sa kanya. At, at nung time nga na to, kinuha nga niya kasi kailangan nga niya.
Tuwang
Tuwa nga siya na binibili nga niya yun sa harapan ko. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!